Okay. Ngayon, sino ang mas sosyal? Sharon Cuneta o Kris Aquino?
Ngayon, ako pa rin si Sharon.
<laughs> Akala niyo, ako pa rin ang masosyal.
Oo, kasi hanggang ngayon nandiyan pa siya eh. Eh kasi nagkasakit si Kris eh.
Pag nagkasakit, hindi na sosyal?
Siyempre, nakukulangan na ang exposure. Alam mo, pag
Di ba sinasabi nga natin, pagka nga post ka ng post, di ba sa social climber nga yun?
depende sa posting.
Oo, ako naman hindi.
Oo.
Ako, I think yung Kris Aquino, I mean, I love Sharon Cuneta, no?
Oo, oo.
Mas mahal ko si Sharon Cuneta <laughs> kaysa kay Kris Aquino, sa totoo lang. Pero kaya lang kasi, eto yung pedigree din kasi na kuhaan ko yan eh, na,
Yung pero naman nung araw pa, si Tita Elaine, ang nanay ni Sharon, eh, sosyalera na yun nun eh.
aha. Oh, ano sila, di ba? French Kapampangan sila, Alben, ang ano to.
Yes. Oo.
Pero sa akin kasi, it's the Cojuangco, the Cojuangco wealth, yan, oo.
Oo. Siyempre, nakuha ko. Oh, nandun eh. No?